Pagod ka na ba? Yung tipong kahit anong kayod mo, parang kulang pa rin. Yung ang bawat araw ay parang paulit-ulit na trabaho, sweldo, gastos, problema, tapos ganun ulit sa isang linggo. Kung ganyan ang iyong nararamdaman, para sa iyo ang video na ito. Totoong mahirap ang buhay at hindi ka nag-iisa sa pakiramdam na minsan gusto mo na talagang sumuko. Pero alam mo ba na hindi sukatan ng kahinaan ang pagiging pagod? Tao ka na may limitasyon, may damdamin at napapagod din. Minsan, mapapaisip ka na lang, para saan nga ba ang mga ito? Bakit kailangan ko magpakapagod? May patutunguhan ba ang lahat ng ito? Pero kahit ganoon, lumalaban ka pa rin. Kahit sawa ka na sa ginagawa mo, pumapasok ka pa rin sa trabaho. Kahit minsan ay masakit na ang katawan mo, pilit ka pa rin na bumabangon para gumising sa umaga. Kahit walang nakakapansin sa ginagawa mo, ginagawa mo pa rin ang tama. Alam mo ba kung anong tawag diyan? Katatagan. Hindi lahat ay mayroon yan. At ikaw, meron ka. Hindi mo lang siguro napapansin pero araw-araw, pinapatunayan mong matatag ka. Ang bawat pawis mo ay may kapalit. Ang bawat luha mo ay may dahilan. Ang bawat sakripisyo mo ay may mararating. Hindi man ngayon, pero darating din ang araw na lahat ng sakit, pagod at iyong hirap ay magiging kwento ng tagumpay mo. At kapag dumating yung araw na iyon, mapapatingin ka sa salamin at masasabi mong, buti na lang, hindi ako sumuko. Kaya kung ikaw ngayon ay nasa gitna ng laban, huwag kang susuko. Kapag walang naniniwala sa iyo, maniwala ka sa sarili mo. Kapag walang gumagabay sa iyo, alalahanin mong may Diyos na palaging nandidiyan. Kapag napapagod ka, magpahinga ka kahit sandali lang, pero huwag kang bibitaw. Ituloy mo lang dahil hindi ka nag-iisa sa laban ng buhay. Marami din kayo na nasa ganyan na sitwasyon na lumalaban. Ang buhay ay hindi paligsahan kung sino ang pinakamabilis. Ito ay laban ng katatagan. Kaya ang tunay na tagumpay ay napupunta sa mga tao na lumalaban at hindi sumusuko. Kaya mula ngayon, huwag kang susuko sa laban dahil may liwanag sa dulo ng dilim. May pag-asa at may bukas ka pa kapag pinagpatuloy mo na ipaglaban ang pangarap mo. Kung ikaw ay pinanghihinaan na ng loob, pilitin mong maging positibo. Dahil kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!